Intermediate by, uh, First hit mga idol First hit intermediate Hoy oh, si whole shot by the bullet Anton Cortez Rabi naman talaga yan talaga mga idol The Anton Cortez Hoy Rabi talaga siya mga idol Papaw kayo mga idol <laughs> Hoy katuloy niya Philip Emilio Jump sa buraw naman talaga si Anton Cortez bay. Oh. Terima kasih, kawan-kawan. Terima kasih, beliau. Jangan corrente, Alaka, nakuha, oh, nakuha. Oh, nah, arangis ya, nah, arangis. Nakuha nih arangis oh, si Cortez, Bang idol. Nah, bar to bar, arangis. Hendak oh, na, oh, bullet, oh, Anton Cortez. Oh, Umahabol oh, si Blawan. Oh, inside, inside, Anton Cortez. Oh, Ya nah lumalapi ta pile bibilio. Wak sang malik ta tawo sajang sibibilio na disan soket kaum. Loraj kali sa istiran sa ta tamanas. Ahabe banuopat bang aido luan lak ka nguepue ta pile bibilio. Ang lakas semua itu. Den sa bibilio sa la sa falak.

Ah, talaga the Bullet Cortez mga idol, oh. All right. The Bullet of the Ah, uh, mga idol. Uh, Ayun na, humahabol uh, Philip divide, champion, the of oh, Wow, wow, wow. Okay. Okay. Ayola, web, web, dito pili pili yung malol. Napos na Web pili pili yung web web web. Agraw yung malol. Malanglas mo. Fortes.

Ayano, ayano. Ah, ayano. Allah ka oh, ay. ah! oh. ng stomp, oi. Ah. Gaya si, gaspol sa banda ng anak ng puta. Oh. white flag. Alay pa.